Kung wala lang sana ang papa mo dito, Day.
Oh, bakit? Buwang ka? Pasakal ka?
Iuwi ko siya sa bahay ng...
Ay, hindi! Oh, ikaw mag-uwi! Oh, hindi.
Oy! Mm? <laughs> Oh? <laughs> Milyonaryong dating ko ngayon. <laughs> Si Aro hindi papayag si Bemaks nito ba? Mangliligaw man ako sa anak niya. <laughs> Magdala ko ng bulaklak. <laughs> Para papayag siya. Yung bulaklak ko, ten K to. <laughs> Yung kwintas ko, million. <laughs> At saka yung relo ko, <laughs> half million. <laughs> At saka ito, hundred thousand dalawa. <laughs> Brad! Brad!
Ah!
Oy, Brad! Magandang araw!
Ano? Ano naman pang magandang araw dyan?
Pwede mabisita sa anak mo?
Ay! Hindi pwede!
Bisita man ako kahapon. Bumisi, bumisita rin ako ngayon.
Tsaka yung anak ko. Hindi. Hindi pwede. Ano mo yung dala mo?
Bulaklak.
Para saan yan?
Para sa anak mo, ibigay ko.
Uy! Ano akala mo sa anak ko? Patay?
Anong batay?
Bumbil man yan!
Oy, imported to.
Ano yung bumbil?
Mahal ang bili ko nito.
Marimar!
ten K ang bili ko nito.
Sa gubat mo lang napulot yan dong. Bumbil yan!
Ano, ano sa gubat, ma?
Ay, kadami mong tinik ko!
Oh, mahal yan pagbili ko niyan.
Dong, kung, kung yan lang naman ibigay mo sa anak ko, wag na dong.
ten K. Oh, bakit?
Kay bumbil man yan. Ah? Hindi magsilbi yan.
Pambili nito, imported nga eh. Yung bulak.
Hindi yan.
Oh. Oh, mahal ang bili ko niyan.
Ay, plated gold man yan?
Oh.
Ay, hindi magsilbi talaga dong.
Mahal ang bili ko. Ah, millionaire ang dating ko tapos hindi ka magpayag.
Kung ano millionaire?
Oh, malaki yung ano kwintas.
Millionaire, may millionaire bang bumbil ang dala?
Mahal nga ang bili ko nito, imported to, hindi to bombil.
Ay! Oh, hindi magsilbi dong. Umalis ka dong, kaya ang anak ko pagod man.
Hindi pwede.
Oh, hindi pwede.
Makiusap naman ako sa eh, anak mo eh.
Ano makiusap?
O makiusap, maakyat ligaw ba?
Oh my God, anuhin mo man?
Eh, ligawan ko eh, pakasalan ko mo pag sumagot na.
Pagkasalan! Abay! Mamatay ako sa'yo! Bakit? Pagkasalan anak ko sa'yo?
Oh.
Kapangit mo buwang! Marimar ka!
Kaya nga mag-akyat ligaw, mag mag-usap kami saglit.
Kapangit! Hindi ko... Anong mag-usap? Mm, sige, nak! Ano ka? Usap kayo.
Ibigay ko man to sa kanya.
Sige, mag-usap kayo.
Mm.
Dabaks ka, nak. Kaganda ng anak ko!
Oh.
Tingnan mo! Kakaganda niya!
Ganda nga eh.
Swerte-swerte ka! Sus! Parang nasunugan na pispan yung anak ko tapos ikaw nanalo ng mga loto!
Oh.
Kapangit naman!
Kaya nga eh.
O, sige!
Mm.
Usap kayo!
Ayo, dahil. Bulaklak. <laughs> Usap tayo dito. Pumayag naman yung papa.
Kumain ko! Oy, tabi dyan!
Oh, bakit?
Oh, saglit naman ako!
Oh, hindi, hindi man kakasali. Kami naman, kami naman mag-uusap.
Ano hindi kasali? Kaya dapat nandyan ang ama dong.
Oh.
Mag-usap tayo dong.
Oh, hindi pwede.
Mm. Mm.
Paano ko mag ano?
Okay.
Paano ko mag, paano ko sa...
Ay, hindi. Di, magsalita ka!
Oh, alam mo, Day, ang ganda-ganda mo talaga.
Oo, tapos ang pangit-pangit mo! Oh, ganda ng anak ko eh!
Oh, bakit ang bang? Oy, milyonaryo ang dating ko. Eh, tapos sabi mo, pangit-pangit.
Oo, hindi naman. Okay, continue.
Oh. Kung wala lang sana ang papa mo dito, Day.
Oh, bakit? Buwang ka? Pasakal ka?
Iuwi ko siya sa bahay ng...
Ay, hindi! Oh, ikaw mag-uwi! Oh, hindi mo silbi!
Oy!